Diyan. Maka-prank na naman tayo dati. Ayun guys, pupunta tayo ngayon guys sa S M. S M Baguio. Thank you. Ayan guys. Ayan, nanliligaw kami ngayon guys dito sa Baguio. <laughs> Ayan. Hirap pala guys hanapin na ng S M dito. Lalayo ka pa para makita mo yung S M. Pero okay lang din naman. Ayan guys. Ito ay patungo ng S M Baguio. Mahal ni. Yun guys, yung kaibigan ko, yung kumare ko guys. Napagod na guys kasi humataw to. Ganda naman dito. Mm. Parang mas marami sa kabila, no? Kainan. No? Ano kaya? Ano kaya? Ayan, Chucky. Ganda naman.
Eat all you can. Ah, ito yata yung sinasabi ni ano. Ito mo yun, di ba? Oh, oh yan oh, may.
Ano? Yung,
Eat all you can.
oh, Samgyupsal Korean barbecue.
Oh, yan nga, yan oh.
Yan. Sinabi rin ni Ma'am to eh, two seventy-nine.
Oh,
Hinahanap ko yung isa, yung, ano, yung eat all you can din, pero buffet siya.
ayan, two seven two. Ah, buffet.
Dito rin daw yun.
Ah, dito sa Baguio guys, may makikita ka talaga mga mascot guys, oh. Kahit saan pala dito. Pwede na palang ganyan, may oh. Pahanginan mo lang yung mascot. Ay, may tao nga pala yan.
Kung gusto mo pumunta ka dito, ganyan ka lang dyan.
Oh, yan oh, ganyan oh. Ayan, makikita mo yan. Makikita mo dito sa Baguio guys. Lagi may mga ganyan sila dito.
Ay, naku, Maring Noemi, pinahirapan mo ko ng gusto.
<laughs>
<laughs> Ihi tayo bago tayo.
Hindi ka umihi doon? Ako umihi na ako.
Umihi ako eh.
O di mag-S M tayo. Anong pangalan ng Eat All You Can?
Hinahanap ko nga eh. Pag nakita ko na, mahanap ko.
Saan na ba tayo? Baka lumayo na tayo.
Hindi na yun dun pa.
Yung fifty meters ni sir, parang five hundred meters. Session Road. Session Road na pala to. Kahabaan pala to guys ng Session Road. Hindi ko alam. <laughs> Ayan, may mascot na naman guys. Nagkalat ang mascot dito sa Baguio. Ayan guys.
Mari ko, nawawala na siya sa bahay.
<laughs> Hello. <laughs>
Nawawala na sa bahay yan. Saan, Mare?
<laughs> Oh, asan na?
Ayan o, S M.
Grabe, ang hirap pala ng S M dito hanapin, ano? Parang nasa taas sila, no? Hindi mo sila makukuha basta.
Bukas pa kaya yun?
Ay, guys, nagtataka talaga ako, guys, sa S M Baguio.
Alas nuwebe na.
<sighs> Ah, sabi na.
Ano?
Ilang yun? twenty-four hours naman ang sakayan. Nagpasyal-pasyal muna. Wala tayong makita eh.
Ay, bukas pa S M oh.
Oh, hanggang ano yan eh. Ay, alas nuwebe na, pasarado na yan. Baka yan yung ano, taasan. Tanungin natin yung ano, yung Genesis. Wala. Bila ng pasalubong. Oh, bila ng pasalubong pala dito.
Ano lagay niyo maleta? Eh?
Mm. Mi, bili tayo. Pasalubong. Cheese bar? Magkano? one twenty. Mahal pala. Ayan, five for one hundred. Ano kaya yan? Magkano strawberry?
Ay, mura dito.
Ay, mahal.
Dun.
Mura dito kaysa doon sa...
Oo, yung tatlong pan pa, ano na lang.
Wag na tayo doon. Wag na tayo doon.